Uy! May nilibing ba dyan?
Mm.
Hmm, hmm. Oh, uy.
Umiyak. Umiyak siya.
Finishingan pa, Sarge. Hmm, hmm, hmm.
Da, da, da.
Bro, may tiyanak dito, bro.
Ini
So, ayan mga ka-explore, meron na naman kami pupuntahang location ngayon.
Likas
So, ito yung sinasabi na meron na naman daw nagpaparamdam doon.
kanina mga kadol, may biglang nagbabago.
Ah, merong nagpaparamdam yung mga iniwan.
So, markasan din yung mga mga kasi po yung uh, yung ano, parang may simento doon at may T V.
Umiiyak at sugatan dahil iniwan. Nagmahal kasi ng maling tao.
Uh, baka ano, tabanan sa mga limit dyan. Bro,
Dito ba yun papunta?
dito bro.
Yung mga umiiyak bro ba? Baka, baka ano yun bro, mga broken hearted.
Siguro bro, iniwanan ba?
Iniwanan ba? Kaya sila umiiyak.
Bro,
Nagmahal kasi sila ng, ng maling tao bro.
bro, ano bro, nakapoy ko bro.
Kapoy ka?
Hmm?
Para kasi Pilimon.
Upo muna tayo bro.
Ha?
At magmasid.
Yung sa likuran.
Sa likuran bro. Baka may biglang sumulpot.
Kwento, kwento muna tayo, bro.
Sige bro. Kaya nga man tayo kasi napapagod na din. Sobrang pagod talaga yung katawan ko bro.
Pagod ka bro.
Hmm.
Alam mo, bro,
Buti ka lang, buti na lang di ka na naging uling.
Ha? Oo nga eh.
Napagod ka ba?
kung pagod lang ang ating pag-uusapan, pareha tayong tatlo.
Ah, oo nga no.
Pagod. Kedokyo, mananahi.
Mm. Mm.
Nasa loob lang ng kam kum kumpanya.
Oo.
<laughs> Kumpanya ba yan?
Pisina.
Ha?
Pisina.
Shop lang, maliit na shop.
Oh, maliit na shop. Walang araw pero mainit pa rin. Ikaw, nasa ano ka, nasa labas ng bahay nyo, nag ano no?
Hindi nandyan ako.
Sa dryer.
Oo, sa mainit, sobrang init talaga bro.
Ah, nasa dryer ka, mainit. Kami naman, nasa labas din. Ano nga, anong, anong Tagalog sa amakan bro?
Kalakat.
Ha?
Kalakat.
Palakat?
Hmm. Kalakat.
Palakat.
Mang Kiting Kalakat. DUKYO the Mananahi. Yaway.
Hmm. You know bro, nasuga, nasugat ako bro.
Wow, kawawa ka naman bro.
Hmm. You know. Kasi hmm,
Sobrang kawawa mo bro.
Kawawa naman eh, nasugat eh.
kawa talaga. Hmm.
Hmm.
Nasugat ng Mang Kiting.
Yung bitlog mo bro, nasugat?
Wala.
Wala.
Buo pa rin mo kumpleto, dalawa pa rin yan.
May tagok. Oh. Dalawa pa rin bro. Yun na bro, yung dati kong uh,
Kala ko na.
Ano, ano, dat, ano?
yung nag-solo explore ko ba?
Ah.
Hmm, bakit anong nangyari?
Um, may biglang pumalo sa akin yung pag-uwi ko.
Ha?
Ano yung pumalo?
Uy.
Iwan ko kung ano yung nagpalo sa akin, kaya akala ko ay parang punong kawayan bro.
Ano yung ginamit sa pagpalo? Punong kawayan?
Hmm.
Isang buong puno ng kawayan?
Ano yun bro?
Diba?
Daga pala. Punong kawayan bro napalo sa akin.
Kala ko ano na, pu- pusa, eh, daga lang pala.
Akala ko ang pagsabi ni Mang Kiting ba? Alam mo bro, dati, tatlo yung itlog ko. <laughs> Akala ko yun yung isusumpay niya.
So, oo nga bro, tatlo talaga yung itlog ko bro.
<laughs> Itlog mo.
Tatlo?
Oo. Yung isa, nasa ubos.
Oo.
Ah.
Yung isa, delikado yun.
Nasa dalawa lang.
Yung isa, ang staff ba? Delikado yun.
Di mo, na ba, di mo, di mo ba napapansin bro minsan yung itlog mo parang tatlo tingnan?
<laughs> Oo. Napapansin ko din yan bro.
Napansin mo? Parang tatlo sila ba?
Parang tatlo talaga.
Ganyan yun kapag kapag ano siya bro, yung pinapanuhot bro ba na yung itlog mo nahaluan ng hangin.
Bitlog.
Minsan may may parang bumukol sa ano gitna.
Kasi magdamit kasi kayo.
Tara bro.
Ay, wag kayo magdamit bro. Delikado magdamit ngayon bro.
Bakit ba bro?
Ha?
Bakit delikado maggamit yun?
Baka mapawisan kayo. Hindi na yan mahulbot bro. <laughs>
Maniwala ka ba doon makita nga
Ha?
Eh.
ano yung ginamit yung yung ha?
Pawikan daw.
Ano ano ng pawikan?
Ah, ay, ikog ng pawikan, uh, uti ng uh, pawikan.
Himbis? Himbis ba yan? Ha? Ano? <laughs>
Ay, hindi. Ay, yung ano ba? Yung sa isda bitaw. Pagi!
Pogi.
Uti ng pagi.
Di ang
Utin. May may utin ba yung pagi?
Yung maliit.
di ang di ano ang yung nasa trending ngayon ba, nakita
Maliit meron ba?
Gani.
mo yung trending?
Yung naglak ba naglak?
Oh, i- utin yun sa pagi yung ginagamit.
Ha? Talaga?
Hmm.
Totoo eh, ayan bro.
Abi akala ko pawikan yun.
Sa sa akin bro.
Yung naglak ka na pala dati?
Pero sa akin yun bro. Sa akin lang yun talaga.
Ha? Ah, na-experience mo na?
Hindi, hindi ko na-experience.
Ah, hindi.
Kwento pa rin yan.
<laughs> Kwento pa rin yan. Sige, sige.
Hmm. Kwento ng mga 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 tatanda.
Kwento, kwento, kwento mo paano naglak. Oo.
Kapag ganyan bro, kasi siyempre yung
Ano yung dahilan bro? Bakit naglalak?
yun na bro.
<laughs> Sige,
Aabot tayo mamaya yan.
Sige, sige, sige.
siya muna.
So
<laughs>
Sige, sige.
<laughs> kasi bro, yung ano, kasi siyempre yung uh, tay, ako may asawa.
Hmm.
Oo.
Tapos ikaw may asawa.
Bakit? Oo.
Tapos yung asawa, ang asawa mo, ano ko, kinabit ko.
Oo.
Hmm.
Oo.
Siyempre ay magagalit ako.
Oo.
Hmm.
Kasi yung asawa ko, ano mo, uh, kinabit.
Kinabit.
Kasi siyempre ano, may gagawin kung ano talaga yung dapat gawin para mahuli natin.
Tapos? Oo.
Yun. Uh, Siguro kukuha tayo ng ano ba? Kailangan natin kukukulamin ba ano ba?
Hmm. May, may ritual gagawin dyan?
May may ritual gagawin yan bro.
Talaga?
Oh, ah, sweet ano bro yung ah uh, yun, ah, yung ikog na pagi, ay uti na pagi.
Tapos?
Yan. <laughs> Uti ng pagi.
Tawa, tawa.
Bro,
Ngayon ko lang narinig yan bro ba?
Mayroon
Sige,
pwede titi.
na.
sige, pa, pa, tuloy mo.
Ah.
Pwede titi na lang bro, wag na lang yung <laughs>
Tuloy mo, tuloy mo, tuloy mo.
<laughs> Alam bitlog. Ah, wala bitlog yan na eh.
Ah, bitlog na lang, bitlog na lang.
Bitlog ng uh, pagi bro.
Ano yan bro? Bayag?
Kunin yan.
Bayag. Ah, itlog pala yung bayag.
Ah, bay. Ah, kunin yan.
Oo.
Tapos uh, kapag umuwi yung uh, tay asawa mo, um, umuwi, doon na siya ay butang sa bulsa.
Oo.
Uh, umuwi ng pagi.
Yung utin ng page. Puti ka man.
Pagkatapos bro, kapag malapit na at maano na sila, yun, doon oras ano na nila bro, orasyon.
Orasyonan?
Makikita na bro kahit malayo ka kasi may ano yan, panggabay ba kung saan ka pupunta.
Ganun ba? Pero yung ibang kwento, Sarge, no, ano, yan, yung sa pawikan.
Oo.
Yung, ay, kwento mo lang, Sarge, yung karanasan mo.
Sa, sa, hindi, ang karanasan ko din, sabi ng aking mga kaibigan doon
Sige.
Ah, akala ko naranasan mo.
sa, um, hindi, hindi ko yan naranasan.
Ah, sige, kwento mo, kwento mo.
Yung sabi ng kaibigan ko doon sa trabaho, matanda na rin siya.
Mm.
sixty na, oh, forty-seven ata.
Mm.
So, di naman katandaan. Sabi niya, nakapanood siya ng trending.
Oo.
Pawikan talaga daw.
Pawikan yung ginamit.
Hmm.
Pawikan yung ginamit.
Ano bang ginamit sa pawikan?
Buti na lang.
Ewan ko kung ano talaga yung, saan na part sa pawikan yung ginamit nila para mag-lock. Pero ang sabi ng kaibigan ko, eh, totoo talaga daw yan. Nilagay daw yung, ano, yung kinuha sa loob or sa labas ng pawikan. Nilagay daw sa, ewan ko kung ano yung sinabi niya.
Hindi ba yan kaliskis? Kaliskis ng pawikan?
Nakalimutan ko talaga. At nilagay daw.
Ah, baka yung yung kabhang ng pawikan yung nilagay sa bulsa. Yung, yung buong yung buong kabhang ba?
Ewan ko. Eh, hindi yun sa bulsa daw.
Yung buong
Pero, hindi, malaki yun. Malaki yung ano niya.
<laughs> ah, hindi pala yung, yung bahay ng pawikan.
Bay-bahay niya, bay-bahay. Na, malaki yun. Hindi, kumuha lang daw, konti lang daw yun, sabi niya.
Hindi pala pwede yun. Baka kuko.
Tapos nilagay daw sa yung ano daw sa sa husband. Nilagay ng husband sa asawa niya doon sa panty.
Sa pante nilagay.
Hmm, sa panty nilagay.
Takot naman yun.
Pero sa, ikaw naman bro, ikaw naman bro.
Hmm.
Baka, hmm.
Di, pero sa akin no.
Hmm.
Karma nila yun.
Karma. Sa akin din bro, karma din yan.
Karma nila. Kasi pareha silang ng mga asawa, di ba?
Hmm.
Paano kung hindi naman mag, mag ano naman sila, magka-partner naman sila pero naglock pa rin.
Kung naglock pa rin, ah, yung kabit ang naglagay.
Ang nang, hindi, walang kabit, walang ano.
Oh.
Naglalak pa rin.
Naglalak pa rin?
Hmm.
Ah, hindi na nila hinulbot.
Oh, kasi ano na.
Masarap.
So, <laughs> yan mga kaidol, uh, basta pagkabastos na naman.
<laughs>
<laughs> So, ano lang, uh, katuwaan lang po, no?
Pero sa'yo mo, Kuya Doc, sa'yo, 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 sa'yo.
So, habang po ay nandito po kami, nagkwentuhan po kami mga idol.
Anong, anong kuan mo?
Di
Baka sa aso, aso
Anong,
sa sa akin kasi
na naman yan.
oh.
ano talaga yan, may mga nangyayari talagang ganyan.
Hmm.
Ah, nangyay ah, kadalasan nangyayari yan kapag yun nga, tulad nga yung mga sinabi niyo na yung mga nagtatalik sila na hindi naman sila magpartner ba, may mga partner sila.
Hmm.
Ah, habang ginagawa nila yun, may ano kasi pagdadalawang isip sa utak nila na gagawin nila yun, kaya siguro yung babae habang ginagawa nila yun may pagdadalawang isip, natatakot.
Hmm.
Hmm.
Nag nag ano siya, nagkakaroon ng pag pag ano ng ano ba, muscle ng babae.
Oh.
Tumigas. Ah, yan, hindi na, na hindi na nabunot.
Hmm. Hmm.
Hindi, hindi na nabunot, pero ayon sa mga eksperto bro, kapag nangyayari yung ganyan, ah, nangyayari yung ganyan, ano lang, mag-relax ka lang.
Ah.
Huwag mo piliting bunutin.
Hmm.
I-relax mo lang.
Ikaw bro. So, may tanong ako sa'yo, Mang Kiting. Kasi sobrang hilig mo sa mga ganyan. Kasi sabi mo sa amin dati, hanggang ngayon, wala, mag, nag one year na tayo.
Me- meron meron talagang ano diyan sa science ah, scientific explanation kung
Scientist.
Hmm.
bakit yan nangyayari.
Pero di ba sabi, sabi ni Mang Kiting dati sa, dati sa atin, di ba, nag one year na tayo sa
Oo. Oo.
Dati, dati yun bro.
pag-hunter.
Dati yun bro.
Hindi ako naniwala na dati.
Hmm.
Di ba sabi mo bro, bago ka magpa bago ka bago tayo mag-explore, dadaan ka muna sa misis mo para mag-explore.
Hmm. Oh, siyempre manangid tayo bro. Magpaalam tayo, siyempre.
Ha?
Magpaalam tayo.
Anong pa <laughs> anong klaseng paalam yun bro?
Hmm. Paalam tayo na mag-explore.
Oh. Ha?
Baka gabi tayo na ano.
Hindi. Halimbawa, oh, nagpaalam ka ng alas siyete, bakit dumating ka dito ng alas nuwebe?
Ano, nihapon pa bro eh.
Ah, grabe na na yan. Iba yung kinakain mo siguro. <laughs>
Nihapon pa. So ngayon ay wala na bro kasi sobrang pagod na po yung katawan po natin kaya maaga tayo tumu- ma ano, matutulog.
Tara.
Tara.
Doon mo. Ano ba tayo?
Yo, ano bro? Ito pag natiwas bro. Mana sa nato to bro?
Ano man?
Sa bro DUKYO.
Man naman niya.
Mana to bro?
The scientist mo yung last.
Hmm.
Di bro, wala ko ba ikwento na ganyang yung mga, kasi para sa akin kasi ano, hindi siya ah, bihira lang siyang mangyari, pero posible posible talaga siyang mangyari.
Hmm. So sabi nila content man daw yun.
Hmm. Nakita ko nga yung be- ano, behind the scene.
Content man daw. Hmm.
Nagpaganon-ganon pa yung ano, yung babae.
Hmm.
Pero bakit may ano?
Hmm.
May may parang ano ba?
Sa pangalan na bro, mga matay na bro. Kanang dahag tao ba? Lamay. Ano ba?
Hindi. Bi, uh, isipin mo ah, nag, naglak, dinala, na, napunta sila dun sa bahay.
Hmm.
Inantay pa talaga nilang ma, ma, ano, mamatay.
Ma umalis.
Hmm. Hindi ba dadalhin sa ospital?
Hmm. Hmm.
Siyempre, para uh, tumaas yung minuto, yung haba ng video, yung oras, mara, ma, ano sila, ma-upload nila mahaba.
Ah, oras. Hmm.
Kaya ginawan talaga, minake-upan, na, naka-itim na yung mata.
Hmm. Hmm.
Tapos may dugo na dun sa, biruin mo yung dugo dito palabas sa may ibabaw.
Hmm. Pa. Hmm.
Dapat dun sa ilalim yun. So content lang po yun.
So yan, content lang pala mga kadol.
Oh, content lang.
Hindi pala, hindi pala totoo.
Pero hindi, hindi.
Kagaya ng kagaya ng ginagawa.
Meron talaga yan na nagawa.
Ha?
Meron talaga na gumagawa ng ganyan.
Content lang talaga. Hmm?
Meron.
Tama na bro.
True story yan bro.
May ano nga dati yung mga yung artista, pero hindi ko alam kung gaano katotoo.
Ayun bro.
Gaya ng ginagawa natin bro.
Mo. <laughs>
Kadalasan naglalak kasi bro yung mga aso. Di ba?
Oo, oh, aso.
Yung aso.
Doon. Naniniwala talaga ako. Kahit sa daan lang, malalak talaga yan. Ano, andyan na.
Ha?
Kubo.
Ay, oh.
Hindi ka, yan yung kubo nila.
Hmm.
Napasok niyo.
Hindi, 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 hindi. Hindi paglabitan dito.
Ayan, nandito na kami sa kubo mga ka-explore.
Hindi, hindi mapapansin na mayroong kubo dito. Kasi may kawayan dito ba? Parang wala lang.
Uh.
Doon tayo dyan.
Asa? Saan tayo dadaan?
Ikaw muna, ikaw muna mangkiting.
Ito muna bro. Kasi ako ang matapang.
Matapang nga tao ka, mangkiting.
May butas.
Yes.
May ahas dyan. May ahas dyan, nakalublob lang.
Uy!
Butas, no? Parang may tinabunan sila, no?
Hmm. May nilibing ba dyan?
Yun lang, hindi natin alam.
Ha?
Ano? Saglit lang.
Sabay tayo, sabay tayo para madali siya matudas. Oh!
Eh. Mm.
Hmm, hmm. Oh, uy.
Nauyak. Nauyak siya, wang.
Finishingan pa, Sarge.
Sige, sige.
Hmm, hmm, hmm.
Mm, mm, da, mm, da, da, da.
Bro, may tiyanak dito, bro.
Ikaw, may libing dito, bro.
Baka dyan nakalibing bro.
Dah.
Ayan oh.
Nawala na.
Butas talaga oh.
Ay, malaki yung butas, no? Mali yung pagkatabo nila dyan.
Silipin mo nga kung mayroon pa.
Di, kubkubin mo lang ano yun. Yung lupa dyan.
May pansin ka?
Wala na bro.
May umiyak dyan kanina.
Wala na.
Nagsaboy natin kaya doon,
Hmm.
Binuhusan na ninyo eh.
may umiyak, di ba? Ha?
Binuhusan na ninyo.
Hindi na ano yun. Parang na... Yung tawag doon.
Epektibo talaga yung dala nating holy water, no?
Hmm.
Siyempre naman, yun lang ang paglaban ko yung mag-isa lang ako.
Epektibo talaga yung ethyl alcohol.
Oo. Oh, ito.
Baka naman.
Bigay naman. Tara.
Kaya hindi.
Saan ba? Ha? Ay, ay, nandyan na pala.
Hindi tayo dyan bro.
Delikado ba? Eh, ano ba yan?
Dyan, bro.
Ligtas ba yan dyan, bro?
Hindi ko masabing maligtas tayo.
Ah, sige. May pangontra naman tayo. Sige. Tara, bante.
May busis pangaswang.
Ingat ha, ingat. Uy.
Bro Sarge. Bro Doc.
Oh.
Nandun nyo. May babae.
Uy, la. Bakit babae yan?
Hindi kaya naghahanap to sa kanya anak bro.
La. Sarge. Hmm. Iyak ng babae, Sarge.
Oh, narinig ko dito. Na, wala na.
La. Bakit kaya?
Wala na bro.
Hmm? Bakit babae yan?
Kusap na mo bro.
Miss!
Hmm.
Miss!
Bakit ka umiyak?
Bakit ka umiyak, miss?
Hindi sumasagot.
Hindi sumasagot. Hindi sumasagot, Sarge. La.
Pasukin kaya natin loob.
May, may, may pinto ba yan? Ah, may ano ba yan?
Siyempre may, siyempre kubo yan. Siyempre may pinto.
May pinto ba yan?
Walang pinto yan.
Ha? Walang pinto yan?
Parang open yata to. Wala, may kutsara pa dito.
Ha?
Pati bro, ingat bro kasi nawalaan yung ano bro.
Nawala yung boses.
Busis.
Ano ba meron, bro? Di subuyan niyo na agad, siguro. Mas mabuti pa.
Mga gamit lang to bro.
Ha?
Galon. Ito pa mga sinina. Miss, bakit ka umiyak?
Miss, anong pangalan mo, miss?
Anong pangalan mo, Miss?
Anong pangalan mo?
May butas na dito bro.
Ha?
May butas na.
Miss? Nasaan ka na?
Ay, ikatlong, ikatlong butas na natin ito nakikita dito.
Hindi na ano bro.
Ah, nawala na yun. May butas na.
Uy, la. Yun. Bro, iyak siya bro.
Umiyak yung babae?
Sa kanya siguro yung gamit bro. Parang nagalit siya nung binasa ko ng holy water yung damit. Ha? Sige, pagtulungan natin.
Eh?
Yun.
Mm.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Mm.
Sige. Hmm. Sarge.
No. Yan ka.
Hmm.
Na.
Eh, mm, ayan, ayan. Hmm. Hmm. Hmm.
Kana, kana bro, kana bro.
Hmm. Yan.
Ay, ay! Ano bro? May nalaglag bro.
Ito may. Uy, ano yun? Ano yun bro?
Kawayan bro, may nalaglag dun.
Ha?
Yung mga kadol, may
Parang may galit siya bro.
kala ko ano yun.
Bro, palibutan ito pangontra bro.
Sige, mm.
Hmm.
Diyan tayo sa kabila, diyan lang yan.
Hmm. Hmm.
Tapos na ako dito.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Sige bro, bagno.
Ha?
Tara, atras na tayo dito.
Tara.
Kaya ako sa ano bro.
Ay, nawala na yung boses.
Ito yung ano natin.
Para wala ano pang ano bro. Hindi ako na lang bahala sa ano. Mga dito dito bro.
Ito kayo sa pang mga ano, butas kaya doktor.
Ha?
Yung butas oh.
Saan?
Ano?
Yes. May butas pa dyan.
Isa, isa, ikalawang butas na yun ba? Tapos isa yun doon oh.
Hmm.
Hmm.
Ay, ito pa oh.
Hmm.
Ito pa, ito pa.
Ha? Bakit maraming butas dito? Hmm.
Parang ano.
Hmm.
Parang nakabakod yung butas oh. Oh, oh.
So, mga kadol, no? So, ano nga po ay nadani po namin yung babae kasi ayaw sumagot.
Yan, ah, nawala na yung ano niya.
Pagkatapos ay